Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW KSA. Ito po, mga kabayan, meron po tayong good news para sa ating mga kapwa OFW. Lalong-lalo na po sa ating mga dating kapwa OFW na umuwi na ng Pilipinas sa ilalim po ng kanilang re-entry exit visa at hindi na po sila nakabalik ng kaharian ng Saudi Arabia for whatever reason o anumang dahilan. Kung dati-dati po ay may umiiral na 2 years ban dito sa Saudi Arabia para doon sa may mga re-entry exit visa na hindi na nakabalik na Saudi Arabia. January 16 po, 2024, naglabas po ng pahayag ang General Directory Passport or Jawazat. Ang good news po ng mga pahayag nito at nilalaman, inutusan po ng Jawazat ang lahat ng department, mapa-land or sea or airport, na payagan po na makapasok na sa Saudi Arabia ang lahat po na dating OFW nagtatrabaho sa Saudi Arabia na may re-entry exit visa at hindi na po nakabalik na Saudi Arabia. Sa madaling sabi po, mga kabayan, tinanggal na po ang 3 years ban para po sa mga ban ng 3 years exit visa na hindi na po nakabalik sa Saudi Arabia. Sa ngayon po, pwede na po kayong bumalik sa Saudi Arabia at wala na po kayong iisipin na entry ban ngayon, mga kabayan. Kasi po, dati-rati, pag hindi po kayo nakabalik sa Saudi Arabia sa ilalim ng re-entry exit visa, ay hindi po kayo papapasukin na dito sa Saudi Arabia sa loob po ng 3 years, mga kabayan. May pagkakataon po kasi, mga kabayan, kahit bumalik na po ang SAP or manggagawa sa parehas po na employer, ay hindi pa rin po pinapayagan na makapasok dito sa Saudi Arabia. Meron po tayong kilala na in-to-in po na pagdating po dito sa Saudi Arabia sa airport ay na-deport po uli siya dahil sa kadahilan ng dahil nagbakasyon po siya dati sa ilalim ng re-entry exit visa pero hindi po siya bumalik sa kaharian ng Saudi Arabia at lumipat siya sa ibang kumpanya. Ngayon po, may 3 years ban pa noon, kaya hindi po siya nakabalik at dineport po siya sa pabalik ng Pilipinas. Kaya ngayon po, good news po para sa ating mga kabayang Saudi OFW at sa mga dating Saudi OFW na nais pong bumalik dito sa Saudi Arabia, pero po nakaban dahil sa re-entry exit visa nila na hindi nila binalikan. January 16 po, tinuluyan ang tinanggal ng General Directory ng Passport or Jawazat, mga kabayan. Kaya mga kabayan na hindi po nakabalik dati dahil sa ban 3 years na yan, ngayon po ay pwede na kayong bumalik, mga kabayan. Yan po ang good news ngayon para sa ating mga kapwa OFW na dating naban dahil sa hindi na sila bumalik sa kanilang re-entry visa. So ngayon, mga kabayan, pwede na kayong bumalik uli. So maraming salamat, mga kabayan. Sana po nakakuha po kayo ng magandang impormasyon sa balitang ito. Maraming salamat po, mga kabayan, sa inyong panonood. At your service, OFW KSA, to God be the glory.